Video. Kasi po, tag-ulan po na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado. Umaga, mga kaibigan. Sa umagang ito ay narito tayo sa ating taniman ng okra upang kukunin natin yung mga natutuyo ng mga bunga. So, ito ang mga natutuyo na kinuha na natin. Kasi po, panahon na na linisin na natin ito at ipaghahanda ang lupa para po sa susunod nating mga pagtatanim. So, nakakuha tayo ng marami-raming natutuyo. No? Yan po natin ito. Kukunin yung mga buto at saka ibibilad at saka itatago natin. No? Yung mga buto natin na nakuha, haluan na natin ng uling o charcoal para po ma-preserve po ang kanyang pagiging epektibo na buto. At talagang magagamit po natin ito sa sunod nating pagtatanim ng okra. Kasi po pag magbibili pa tayo ng buto ng okra, medyo may kamahalan. Andyan po sa 2,000 yung isang kilo. So mga kaibigan, panahon na na tatapasin natin yung mga puno kasi marami yung mga puno at kailangan mayroon po tayong paraan. Kasi po pag gagamit tayo ng itak at saka tatapasin natin, masyado pong makati yung dahon. So yung gagamitin naman natin, ito gamitin natin. Kailangan mayroon tayong ganito. So ito na ang mga natatapas natin. So patutuyo na natin ng kakaunti at saka dadalhin natin sa isang lugar para po madali lang po yung pag-araro, no? Pag-araro natin dito ay traktor. So at saka mainit, dapat mainit ang panahon para po madali pong mamamatay yung mga damo. So, at saka yung lupa natin ay gagawin natin kama para po pag mayroong ulan, tuloy-tuloy po ang agos ng tubig. So yung paraan natin mga kaibigan, ito yung sarol natin. Kailangan yung sarol natin ay hasang-hasa, no? So madali lang po ito mga kaibigan. Yan. Isang hatak lang. Oh. So Hindi tayo gagamit ng itak kasi matamaan tayo sa mga dahon at saka makati. So ito lang gagamitin natin. Isang hampas lang, putol kaagad. So mga kaibigan, yung okra natin, matagal po tayong nakikinabang ito sa pagkukuha ng bunga. Sa katunayan, mayroon pang mga bungang yung galing po sa mga sanga. Ito, mayroon pang mga bunga. Oh. Pero kailangan na ipiglilinis natin. Mga kaibigan, sa pagtatanim natin ng okra, dapat po plant recycle, crop recycle po tayo. So ngayon okra, sa susunod, yun namang ibang tanim. Sitaw, pwede pakwan, no? Pero yung kaibahan natin mga kaibigan, na gamit tayo ng plastic mulching. Kasi po panahon ng tag-ulan. Ngayon lang medyo huminto ng kakaunti ang ulan kasi po nandoon sa Luzon yung maraming ulan. Dito sa atin sa Bohol, walang ulan, no? Walang ulan. Sa katunayan, medyo natutuyo ng mga palay natin. So mga kaibigan, ito ang gawain natin sa araw na ito. Tatapasin natin yung mga puno ng okra. Kailangan maparaan po tayo. So mabilis lang. So, gaya na nakikita nyo, mga ilang minuto pa lang tayo. So dalawang hilira na yung natapos natin. So mga kaibigan, sana po ay ipagpatuloy natin o itaguyod natin ang epektibong paraan sa ating pagsasaka, no? Hindi lang tayo aasa sa isang uri ng pananim, kundi lalahatin na natin, dapat mayroon tayo. Kasi po, pag babagsak ang presyo ng isang produkto, mayroon pa namang iba na mapagkukunan natin ng income. Mga kaibigan, sana po ay nagustuhan nyo ang ating video ngayon. At ipatuloy nyo lang yung pagsusunod sa ating mga pagtuturo sa ating YouTube channel at pakikinabangan po natin ang ating lupain. Gaya ng nakikita natin sa ating paligid, kakaunti lang ang nagtatanim ng mga gulay. So dapat sana marami po tayong magtatanim ng gulay para po bababa po ang presyo sa palengke at marami po sa atin na magkaroon ng magandang hanap buhay sa pamagitan ng pagtatanim. So mga kaibigan, sana po ay patuloy niyong sundan ang aking mga video. Huwag niyong kalimutan na mag-comment, mag-share at mag-like sa aking YouTube channel. At pagtiyagaan nyo lang panoorin ang mga advertisement para po makatulong kayo sa akin sa pagpalago ng aking YouTube channel. Masayang araw at magandang umaga po sa inyo lahat.